Hindi ko akalain na ako mabubunot dito.
Mm.
Bakit, Romeo? Anong pinagdadaanan niyo magpamilya?
Sobrang hirap kasi ng buhay ngayon. Kasi yung asawa ko baon sa loan, loan dito, loan doon.
Bakit naglo-loan?
Dahil kasi po, kaya siya nag-loan dahil sa akin, dahil mm,
Dahil sa'yo? Dahil?
Dahil?
dahil kasi po nag-training po, mag, nag, magte-training po kasi ako mag, ano, dairy farm ng isang buwan.
Ng ano?
Dairy farm.
Ah, magpa-farm.
Daily farm.
Oo.
Mm.
Ta- Balak ko po kasi mag-ibang bansa. Kaya ang asawa ko sa New Zealand po.
Saang, saang bansa? O, tapos?
Oo.
Kaya napaloan siya ng one hundred fifty thousand para laki talaga.
Oh, ang laki.
Ano nangyari? Ba't, ba't?
Para yun sa training mo.
Hindi, ano po yun, panggastos lang namin kasi isang buwan akong hindi papasok. Yun ang pinanggastos namin pantustos.
Kasi magte-training ka, kaya hindi ka papasok.
Opo. Mm,
Oh. Eh, anong nangyari?
Mm.
Ba't di ka natuloy sa New Zealand?
um, puro na lang ano eh, wala pa akong tawag hanggang almost six months na akong ano, nag-aantay.
Ah, so okay na.
Nag-aantay.
Ang- Ano na lang yung tawag para makapunta ka ron.
Opo. Mm.
Pero na-check nyo sa P O E A kung yan yung talagang, ano, kasi legit,
Legit ba yun?
Oo.
minsan, madami kasing nag-o-offer na, naku, ang dami ng manloloko ngayon,
Oo.
Oo.
Romeo. Eh, wag naman sana.
Mm, hindi ko pa naman na-check pero wala naman akong ano sa kanila binibigay na pera eh.
Ah, wala pa.
Ah, wala kang binigay. Okay, okay.
Puro nagpapasa lang ako through email na mag-a-apply ako sa kanila.
Nag-follow up ka ba na, yun, follow up mo din.
Wala pa po.
Oh, follow up mo din.
Is
So, yung three hundred fifty thousand, yun yung nagastos nyo lang na pang araw-araw.
Hindi, one fifty po lang po.
one fifty.
one
Ah, one
one fifty.
fifty. Opo.
fifty.
Opo, araw-araw. Tapos yung meron naman po natira doon na kahit konti ginawa namin puhunan sa tindahan.
Mm.
Mm.
Yun ang ginawa namin.
Pero,
Kumikita naman ba?
Konti lang.
Konti.
Pang, meron.
pero may utang pa rin kayo doon sa loan.
Oo.
Magkano pa yung utang nyo doon?
Mm. Siguro, ang laki pa. Mga one twenty pa yun.
one twenty pa.
Oh, mahirap kasi din doon yung interest eh.
Oo nga, oo.
Kaya, kaya
Oo, totoo yun.
Di ba?
nga eh.
Pagka hindi ka nakabayad ng, sa oras.
Kaya nga sobrang, ang asawa ko sobrang napakaswerte ko doon eh. Kasi napakasipag, mapagmahal pa.
May anak na ba kayo?
Opo, tatlo po.
Tatlo din.
Tatlo.
Mm.
Ilang taon na?
Yung panganay ko po, nakasama ko po, thirteen years old po.
Ah,
Ayun,
thirteen ay.
ayun.
ito.
Ano pangalan ni Kuya?
Hello? Tayo ka, tayo ka.
Ah,
Ano pangalan mo, Kuya?
Daniel po.
Daniel, oo.
Daniel.
Anong, Daniel, anong message mo sa papa mo?
Ang gwapo naman ni Daniel.
Ah, thank, thank you tay dahil ano, ah, dahil sa araw na ito, naging sana ano, maging masaya tayong lahat sa araw-araw po natin.
Hmm. Kamustang tatay ba si Romeo?
Ma, ma ano naman po, ah, mapagmahal naman po.
Mapagmahal.
Opo.
Ano ba bonding nyo?
Masipag?
Anong bonding nyo mo ng tatay mo?
Ah, minsan po nag-ano po kami, ah, minsan po na lagi po kaming nagtatawa na sa isa't isa kunwari po. Um, yung isang ano, topic po na nakakatawa, parang just funny, parang tatawan niyo na lang po.
Oo, nagjo-joke-joke kayo ni Da.
Joke, joke, yeah.
Mm, ang cute naman.
Oh, siyempre, a- ano pangalan mo ulit?
Daniel,
Daniel.
Daniel, siyempre, na, nararamdaman mo naman si, si tatay tsaka si nanay, medyo may problema, di ba?
Opo.
May utang.
Hmm.
Anong gusto mong ipangako kay tatay para naman sumaya sila, magtrabaho sila ng husto?
paglaki mo.
Um, ipapromise ko po sa iyo tay na ano, na magiging ah, magsisipag po ako sa pag-aaral ko, makakatapos po ako, kukuha ako ng ng kurso na magiging maganda po para sa akin.
Wow.
Tama yan, Daniel.
Pakabuting bata ni Daniel.
Oo. Ilang taon na si Daniel?
thirteen po.
thirteen.
thirteen.
Huh?
thirteen pa lang pero ganyan na ang mindset mo.
Oo nga eh. May iba yung mag-isip.
Oo.
Swerte mo.
Mm-mm.
No? Swerte mo.
Talino po niyan. Sobrang talino po niyan. Wala akong masabi dyan sa batang yan.
Wow, congrats, Daniel.
Wow!
Wow!
Totoo ba yon, Daniel?
Opo.
Proud na proud.
Sobrang talino mo?
Proud na proud si tatay. Siyempre, nagmana kay tatay, di ba?
Ah, di ba?
Oo.
Oh, tsaka kay nanay.
Tsaka pogi din si Daniel eh.
Lagi mo bang ginagalingan sa, sa school?
Opo.
Sige, dahil ginagalingan mo lagi sa school, mamaya may ibibigay ako sa'yo rin.
Wow.
Yun oh!
Ah, baon!
Oh.
Oo.
Yan ah.
Dapat sinusuporta natin yung mga
Yes.
Kuya Dan.
ganyang bata na nag-aaral,
Yeah.
Yes.
nagsisipag.
At si Romeo naman, anong gagawin mo sa two hundred thousand pesos?
Um,
Pambayad ng...
ibabayad ko sa utang at
Pambayad nga eh.
Oo.
sa nanay at tatay ko, tutu- bibigyan ko rin pati sa asawa ko. Tapos magbabanding kaming buong pamilya.
Oo, okay. Yes, two hundred thousand to.
Wow.
I'm sure mababawi mo yung niloan mo at sana in the future, eh, maka, makapag-abroad ka nang sa gano'n, eh, makatulong ka sa pamilya mo.
Yes.